May mga lugar sa mundo na parang bulang biglang naglaho na lang ang mga tao, na para bang iniwan na lang bigla ang kanilang mga bahay at mga naglalakihang gusali. At sa ngayon ay pawang bakas na lamang ng nakalipas ang makikita, at ang mga naiwang infrastruktura na lamang ang saksi sa itinatago nitong misteryo at mga kwento. Kaya naman sa video na ito ay ating aalamin ang 10 pinakanakamamanghang abandonadong lungsod at bayan sa buong mundo. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number 10. Craco, Italy. Matatagpuan sa Basilicata, Italy, ang Craco ay isang medieval town na parang nakatayo sa langit. Noong una, ito ay buhay na buhay. May mga simbahan, paaralan, at taniman ng trigo sa paligid. Pero nagsimula ang lahat noong taong 1963, nang magsunod-sunod ang landslide at lindol. Bumigay ang lupa sa ilalim ng bayan at napilitan ang mga residente na lumikas. Ngunit sa halip na burahin ito, pinanatili ng gobyerno ang Craco bilang isang ghost monument. Ngayon, nakatayo pa rin ito parang isang lungsod sa ibabaw ng ulap, tahimik at nakabitin sa gilid ng bangin. Ginamit na rin itong location ng mga pelikula gaya ng The Passion of the Christ at Quantum of Solace, at kung tutuusin, ang Craco ay paalala na kahit ang pinakamagandang lugar, kayang sirain ng mismong lupang bumubuhay dito. Number 9. Centralia, USA. Kung sa Craco, Italy ay bumigay ang lupa, dito naman ang lupa ay nagliliyab. Noong 1962, sa maliit na bayan ng Centralia sa Pennsylvania, may mga manggagawa na nagsunog ng basura malapit sa isang minahan ng karbon. Hindi nila alam may mine shaft pala sa ilalim. At doon, nagsimula ang apoy na hanggang ngayon ay mahigit 60 taon nang hindi pa rin namamatay. Unti-unting lumubog ang mga kalsada at lumabas ang mga bitak na may usok.
Lumipat ang karamihan ng mga tao pero may iilan na tumangging umalis. Ang dating main street ngayon ay tinatawag ng Graffiti Highway. Puno ng kulay pero sa ilalim nito ay apoy na nagbabaga. Halata rin sapagkat ang mga puno ay unti-unti nang namamatay. Isipin mo, kaya mo kayang tumira sa isang bayan na nasusunog ang lupa sa ilalim? Number 8. Pyramiden, Svalbard. Sa gitna ng Arctic Circle, may isang lungsod na parang nakulong sa yelo. Ang Pyramiden, isang dating mining settlement ng mga Russian. Ito ay tinatag noong 1910 at naging modelo ng Soviet Paradise. May library, theater, swimming pool at Lenin statue sa gitna ng snow. Pero noong bumagsak ang USSR noong 1998, tumigil rin ang operasyon ng minahan at iniwan ng lahat ang lugar. Dahil sa sobrang lamig, nakapreserve pa rin ang lahat. Parang huminto ang oras. Walang kalawang, walang pagkabulok. Ngunit ngayon, itinuturing itong the northernmost ghost town in the world. At kapag bumisita ka, maririnig mo lang ang tunog ng hangin at yapak mo sa yelo. Parang museo ng isang bansang naglaho sa gitna ng nyebe. Number 7. Oradour-sur-Glane, France. Noong Hunyo 10, 1944, pinasok ng mga sundalong Nazi ang tahimik na bayan ng Oradour-sur-Glane. Walang labanan, walang babala. Pinagsama-sama lang nila ang mga residente. Pinagbabaril ang mga lalaki habang sinunog sa loob ng simbahan ang mga babae at bata. Sa loob lang ng ilang oras, 642 katao ang kinitil. Pagkatapos ng digmaan, iniwan ng France ang bayan sa kalagayan na ito bilang paalala ng kalupitan ng digmaan. Hanggang ngayon, makikita pa rin ang mga nasunog na kotse, gumuhong mga gusali at mga bakas ng bala sa pader. Tahimik man ang lugar, pero ang maitim nitong kasaysayan ay mistulang maririnig mo pa rin sa lumang imprastruktura nitong naiwan. Number 6. Hashima Island, Japan. Sa malayo, mukha itong barko sa gitna ng dagat. Pero sa totoo, ito ang Hashima Island o Gunkanjima. Noong early 1900s, naging tahanan ito ng libo-libong minero ng karbon na nagtatrabaho para sa kumpanyang Mitsubishi. May mga apartment, eskwelahan at sinehan, halos parang modernong syudad.
Pero nang pumasok ang langis bilang bagong enerhiya noong 1970s, bumagsak ang industriya ng karbon. Isa-isang umalis ang mga tao at noong 1974, tuluyan na itong inabandona. Ngayon, ang mga gusali ay unti-unti nang gumuguho at may mga bahagi na delikado ng lapitan. Kung minsan, tinatawag itong Island of Ghosts at sa gabi, parang maririnig mo pa rin ang tunog ng mga makinang matagal nang tumigil. Number 5. Kolmanskop, Namibia. Isang dating German diamond town sa gitna ng Namibia Desert. Ang Kolmanskop ay parang lungsod na binuo sa gitna ng walang buhay. Noong 1908, may manggagawang nakahanap ng diamante habang nagtatrabaho sa riles. At doon, nagsimula ang Diamond Rush. Itinayo ang mga bahay, ospital at kahit bowling alley sa gitna ng buhangin. Pero nang maubos ang mga diamante at bumagsak ang merkado noong taong 1950s, unti-unti silang umalis. Ngayon, ang mga bahay ay tinabunan na ng buhangin. Ang bawat silid ay parang nilamon na ng disyerto. Dati simbolo ng kayamanan, ngayon ay larawan ng kasakiman na naglaho na sa buhangin. Number 4. Burj Albas, Turkey. Ang kaharian ng mga di natupad na pangarap. Aakalain mong pumasok ka sa isang fairy tale. Daan-daang kastilyo na parang hinango sa mga kwento nina Cinderella at Snow White. Magkakatabing nakatayo sa gitna ng kabundukan ng Bolu, Turkey. May mga tore, balkonahe, at engrandeng disenyo. Pero kakaiba ang katahimikan. Maganda nga, pero walang buhay. Ang Burj Albas ay dating ambisyosong proyekto para sa mga milyonaryo mula Middle East at Europe. May mahigit 500 mini castles na planong gawing luxury village. Ngunit noong taong 2018, nang bumagsak ang ekonomiya ng Turkey, nalubog sa utang ang developer at napilitang ihinto ang konstruksyon. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang mga kastilyo. May ilan pang may sindi ang ilaw pero walang tao. Isang tinaguriang ghost luxury town. Isang paalala na kahit ang pinakamagandang pangarap, kapag itinayo sa kasakiman, ay nauuwi rin sa kawalan.
Number 3. Houtouwan, China. Ang bayan na inangkin ng kalikasan. Sa isang maliit na isla sa Zhoushan Archipelago ng China ay matatagpuan ang Houtouwan Village. Dati itong masiglang fishing community noong 1980s. Pero dahil sa hirap ng transportasyon, kakulangan sa trabaho at urban migration, unti-unti itong iniwan ng mga residente. Pagbalik ng ilan pagkalipas ng taon ay nagulat sila. Ang buong nayon ay tinakpan na ng makapal na berdeng halaman. Ang mga bahay ay parang sinapian ng vines at ang kalikasan ay ang muling naghari. Ngayon, isa na itong tourist spot na tinatawag na The Green Village. Parang ipinapakita nito na kapag tumigil ang tao, ang kalikasan ang magpapatuloy sa sariling paraan. Number 2. Pompeii, Italy. Ang syudad na tinabunan ng apoy. Noong 79 AD, habang abala ang mga Romano sa kanilang araw-araw na gawain, ay biglang pumutok ang Mount Vesuvius. Sa loob lang ng ilang oras ay natabunan ng abo, bato at naglalagablab na lava ang buong syudad ng Pompeii. Libu-libong residente ang namatay sa tindi ng init at usok at nang lumamig ang abo ay na-preserve ang kanilang mga katawan sa mismong posisyong huling ginagalawan nila. Parang mga aninong naipit sa oras. Hanggang ngayon, makikita mo pa rin ang mga bahay, mosaic at frescoes na halos buo pa. Mga bakas ng isang lungsod na huminto sa paghinga pero hindi sa pag-iral. Kapag naglalakad ka sa mga kalye ng Pompeii, mararamdaman mo di umano ang bigat ng katahimikan na para bang naririnig mo pa ang mga yabag ng mga taong hindi na nakatakbo sa huling sandali ng kanilang buhay. Isang lungsod na nasunog pero hindi nawala. Sa halip, naging buhay na alaala ng sarili nitong trahedya. Number 1. Pripyat, Ukraine. Noong 1970, itinayo ang Pripyat bilang model city para sa mga empleyado ng Chernobyl Nuclear Power Plant. May amusement park, ospital at modernong gusali, simbolo ng progreso ng Soviet Union. Pero noong Abril 26, 1986, sumabog ang reactor number 4 at ang buong syudad ay nilamon ng invisible enemy na radiation. Sa loob lang ng ilang oras, inilikas ang 49,000 residente at iniwan ang lahat ng gamit.
Ngayon, makikita mo pa rin ang mga laruan sa paaralan, mga mesa sa kusina at ang mga Ferris wheel na hindi kailanman nakabukas. Ang katahimikan ng Pripyat ay hindi ordinaryo. Ito'y tahimik na sigaw ng isang syudad na biktima ng sariling pag-unlad. At hanggang ngayon, hindi pa rin ligtas bumalik doon ng matagal. Isang paalala na minsan ang pag-unlad na walang pag-iingat ay mas nakakatakot pa sa digmaan. Bawat bayan sa listahang ito ay may sariling dahilan kung bakit sila iniwan. Lindol, apoy, ekonomiya, digmaan o maging pagkakamali ng tao. Pero sa dulo, pare-pareho lang ang aral. Walang lugar na permanente kapag kinalaban mo ang kalikasan, kasaysayan o panahon. Kaya kung minsan sa katahimikan ng mga lugar na ito, naroon ang pinakamalakas na mensahe na lahat ng bagay kahit gaano pa kasigla noon ay may hangganan. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.